Inyong ipapa-therapy today?
Ano pong ating na
Balikat. Ano po ang nangyari dyan? Bakit sumakit? Natatandaan niyo ba?
Na ano ako, parang tawag dito. Natumba ako sa bike.
Sa bike.
So, nag-gaklik sa ko ay.
Kailan po ito nangyari?
Ano na po kasi.
6 months. Habang nakadipa yan, may nararamdaman ba masakit dito?
Meron po.
Saan po? Turo?
Dito po sa
Turo mo nga po kung saan nagmumula. Dito. Kung i-rate ng 1 to 10, number 10 pinakamasakit. Gano'ng kasakit yan ngayon habang nakadipa?
Mga 8 po.
8. May masakit?
Hmm.
Saan?
Dito po.
Gano'ng kasakit yan?
Mga ano po eh. Mga 8 din po.
8. May masakit?
Hmm.
Saan?
Hindi po.
Gano'ng kasakit?
Mga ano po, mga siguro 9.
9. Saan masakit?
Hindi pa rin po na ako.
Gano'ng kasakit yan?
Mga 8, 8 po ganun.
8. Sakit? Saan?
Hmm. Yun po. Masakit pero
Gano'ng kasakit?
mga siguro 9. Yun.
9. Sabi ko po kanina, merong number 8 na masakit dito ngayon. Ba? Wala. Sabi mo kanina merong number 8 na masakit. Dito?
Wala.
Wala. So, number 8 na masakit sa balikat? Wala. Sa kabila. Number 9? Wala. Hindi mo naramdaman yung mga pain na sinabi mo kanina?
Hindi po.
Kamusta po ang pakiramdam after ng therapy mo?
Ayos po. Parang pinanganak na po. Bago.
Pinanganak ng bago. Sige sir, kung ayos, taas mo muna ulit ang kamay at galawin.
Hmm.
May masakit?
Wala na.
Okay. So after po nitong therapy ninyo,